Pansit na niluluto dito sa Leyte.
Sa sarap na hatid ng mga taga Leyte. Ang suman, nilambiran na may luya at pansit dughit na gawa sa papaya. Dating sa pagkain, talaga namang nakakabusog panoorin. Kaya ang ilan sa ipinagmamalaking pagkain sa Leyte, naging katakam-takam na content ng 26 anyos na si Angelica.
Masarap na, masustansya pa.
Hindi lang pang ulam, pang negosyo pa. Dito lang yan sa Buli, Bato, Leyte.
Natutunan ito ni Angelica sa kanyang ina na nagtitinda noon ng iba't ibang suman.
Sa paborito naming merienda, suman nilambiran, lami kaayo.
Hi everyone! Maayong adlaw sa inyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Oh my goodness, this is so unexpected kay grabe. Napapanood na tayo sa TV. Mixed emotions sa diri dapita kay na ikaw ba mapanood sa TV, ma-feature sa Dapat Alam Mo na. Grabe. As kay kinsa ba ko para i-feature nila ba? Isa ra man ko na man ko diri sa pinakasuok sa kabukiran. At dahil dyan, marami po salamat sa inyong lahat ng mga sumusuporta sa akin. One week ago na nga nung nangyari itong shoot namin. Tapos nailabas na rin siya sa TV, napanood na namin. And then ngayon ko nga lang na-upload itong behind the scene. Tapos ang nangyari pala dito is nagpadala lang sila ng videographer dahil malayo na yung GMA kasi dito na tayo sa dulo ng Pilipinas, char. So nag-hire lang sila ng videographer na malapit dito sa location ko and then mao na si Jesse Sir Tam. And the question is, paano nga ba ako na-feature ng GMA Dapat Alam Mo? Ayan, na-feature ako dito dahil napanood nila yung video ko sa TikTok.
Ito talaga yung pansit na di jud basta-basta.
Ang pansit dughit na sikat dito sa mga Kabisayaan. Have you tasted the suman nilambiran in Leyte? Ay kung hindi pa, napakadali lang nitong gawin. So, sa dalawang recipe na yon na kanabang dito jud sa Leyte nagmula yung mga pagkain na yon, suman nilambiran at pansit dughit. Uso kasi dito talaga yan sa amin. Tapos first time pala nila mapanood na may nagluluto ng ganon. Onja, pagkatapos ko magluto dito is kailangan mag-tasting na mi ba. Tapos may mga kanang katanungan kung anong comment mo sa pagkain, <laughs> ganyan.
Wala na,
Yung ulam dito sa bukid, ito talaga madalas namin niluluto. Masarap na, masustansya pa. Ano ang
Kanang kaon nga lami kaayo. Kanang ano, inig kaon nimo mo smile ka kanang oh.
Kalalami di ka diba?
Oh.
Masarap talaga ang pansit dughit. Hindi lang pang ulam, pang negosyo pa. Dito lang yan sa Buli, Bato, Leyte.
Pansit dughit. Kanang dako kayo nay.
Magsamuaw ka.
Pagkatapos namin sa pansit dughit ay ito naman suman nilambiran ang inasikaso namin dito. Medyo matagal-tagal to, it takes time talaga kasi isa-isahin iluto. Tapos habang nagluluto kami ng pansit dughit is binabad ko na to ng 30 minutes, 30 minutes or 1 hour, 1 hour. Mas dugay ibabad is mas maganda kasi para mas mabilis maluto yung bigas ng suman.
So habang nagkakayod sila ng niyog, kami naman dito ay nag-ready ng mga answers para sa mga interview questions na napakarami. 10 piraso yata itong mga questions dito. Grabe talaga.
Bakit daw? Bakit naisipan gumawa ng suman ni Lambiran at pansit dughit?
Natuwa na lang yan, lisura na lagi.
Yay, napakarami talaga nilang interview questions. So hindi ako nakapag-prepare kay kapag kaumagahan pa lang binigay yung mga katanungan. So kanang nag-prepare na kasi ako ng mga gagamitin na mga kagamitan whatsoever, ganyan-ganyan. So ngayon pa lang talaga ako mag-iisip ng mga isasagot. So nasagot ko siya na mabilisan kasi iniisip ko na lang yung experience, tapos yung katotohanan, yung galing talaga from my heart, char. So iniisip ko na lang yung experience ko kasi doon naman talaga magbe-base lahat ng mga isasagot ko. Medyo kinakabahan nga ako dito, oh my goodness. Tapos napakataba ko pala tingnan sa camera. Naku. Alam nyo ba, nung nakita ko, napanood ko yung sarili ko sa TV, grabe, ang taba ko na pala. So doon ako na-inspire na mag-diet na jud as in.
Ang pangit ko na pala, nakakahiya.
It takes time talaga para lutuin itong suman kaya nabutan na talaga kami ng gabi dito. And then pagkatapos namin naman ito maluto is nag-tasting na kami. Syempre tikman at mag-comment kayo kung anong lasa ng pagkain.
Ito namin suman, nilambiran. Lami kaayo.
Wala pa, mali man. Ito ang pinakapaborito namin
Merienda.
Ah, merienda. Sige.
Diyan, diyan, ikuan.
Ito ang pinakapaborito naming suman, nilambiran.
Merienda!
Ah, merienda. Ano pa ito merienda? Paborito naming merienda, suman, nilambiran. Lami kaayo.
Okay na. Okay na, may galing kay na.
Ito ang pinakamasarap na suman ni Lambiran.
Ano na, ano, tagam-tam sa. Ano ba? Ano ba?
Ito ang pinakamasarap na suman ni Lambiran. Dito lang yan matatagpuan sa Barangay Buli, Bato, Leyte. Lami kaayo.
Ay, balanse ito sa alat-alat at matamis-tamis. Lami kaayo.
Ayo, suman. Lambiran. <laughs> Talaga nito. Naghalo yung tamis at alat. Best talaga ito pang partner ng kape araw-araw. Oh, kaya tuwing umaga. Suman ni Lambiran. Masarap talaga. Lami kaayo.
Fighter, fighter, fighter. Fighter, fighter.
Di palupig, di palupig.
Suman ni Lambiran.
Bati, uy, wa.
Suman ni Lambiran. Dito lang yan matatagpuan sa Buli, Bato, Leyte. Lami kaayo.
Sige.
Pagdating sa pagkain, talaga namang nakakabusog panoorin. Kaya ang ilan sa ipinagmamalaking pagkain sa Leyte, naging katakam-takam na content ng 26 anyos na si Angelica. First on the menu, ang pansit na gawa sa papaya na pwede raw gawing ulam. Yan, pansit dughit.
Kilala ang aming pansit dughit dito sa Leyte dahil kapag wala kaming maulam, magsungkit lang kami or magdughit lang kami ng papaya. Ayan, may ulam na.
Gagadgarin ng pino ang hilaw na papaya. Lalamasin ito sa asin at saka pipigain ang katas para mawala ang dagta nito. Sunod na magigisa ng bawang at sibuyas. Lalagyan ng sardinas at papaya.
Pakukuluin ito para manuot ang lasa ng sardinas sa papaya. Titimplahan ng oyster sauce, paminta at toyo at pakukuluin sa loob ng 5 minuto.
Pag wala kaming maulam dito sa bukid, ito talaga ang niluluto namin. Masarap na, masustansya pa.
Masarap talaga ang pansit dughit. Hindi lang pang ulam, pang negosyo pa. Dito lang yan sa Buli, Bato, Leyte.
Doble naman sa sarap ang hatid ng kakanin na suman na nilambiran. Hango raw ito sa salitang lambid na ang ibig sabihin ay intertwined o twisted sa Ingles. Natutunan ito ni Angelica sa kanyang ina na nagtitinda noon ng iba't ibang suman.
Naisipan ko pong gumawa ng suman nilambiran dahil mahilig po akong gumawa ng mga traditional na pagluluto. At isa rin po ito sa aming mga favorite merienda dito sa bukid. Except sa mga bibingka at puto, isa din itong bida dahil sa lasa nito na nag-aagaw yung alat at tamis.
Puti at lila lang ang dalawang kulay na pinagsama sa suman nilambiran. Nilalagyan din nila ito ng luya na nagbibigay ng dagdag na aroma at nakakatanggal umano ng umay. Hugasan ng mabuti ang malagkit na bigas at ibabad sa tubig ng isang oras para madali itong maluto. Sunod na piniga ang kinayod na laman ng niyog. Kailangan salain ang gata para masigurong walang sasamang sapal. Sa kawali, pagsamahin ang gata ng niyog, luya at asin. Idagdag ang puting malagkit sa pinakuluang gata ng niyog. Tatakpan ito ng dahon ng saging para magkaroon ng dagdag na aroma at makulob ang init. Lulutuin ito sa loob ng 20 minuto. Sa hiwalay na kawali, muling maglagay ng gata ng niyog, brown sugar at tapol na malagkit na bigas. Kapag luto na ang mga suman, hahanguin ito at saka palalamigin. Babalutin ang dalawang flavor ng suman sa dahon ng saging na tila nakatirintas at muling lulutuin sa loob ng 30 minuto.
Sa paborito naming merienda, suman nilambiran, lami kaayo.
Ang pagkain Pinoy sumasailalim sa ating makulay na kasaysayan at kultura. Dapat itong ipagmalaki para mas makilala sa buong mundo.
Ayan, hindi ko na nga na-videohan yung iba dito kasi nalobat na yung cellphone ko. Marami pong salamat sa lahat ng inyong suporta dahil kung wala kayo, hindi ito mangyayari. At sana po ay nandyan pa rin kayo palagi. This is Miss Angel World. Ingat po kayo palagi. Amping mo kanunay.